Ang F-16 Fighting Falcon ay isa sa mga pinakakilalang fighter jet sa buong mundo. Kilala ito bilang isang multirole fighter, ibig sabihin kaya nitong gumanap sa iba't ibang klase ng misyon, mula sa air-to-air combat hanggang sa ground attack. Simula nang ipakilala ito noong dekada 1970, naging simbolo ito ng lakas at teknolohiyang militar ng Estados Unidos at ng mga bansang kumukuha ng kanilang suporta. Ang disenyo, kasaysayan, at tagumpay ng F-16 ay patunay kung paano nakatulong ang isang eroplano upang baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa himpapawid. Noong unang bahagi ng dekada 1970, nagsimula ang proyekto ng Lightweight Fighter Program ng US Air Force. Layunin nila na makalikha ng isang mas magaang, mas mabilis, at mas murang fighter jet na makakalaban sa mga kilalang eroplano ng panahon tulad ng MiG-21 ng Soviet Union. Dito ipinanganak ang YF-16 prototype na sa kalaunan ay naging F-16 Fighting Falcon. Ang unang paglipad nito ay naganap noong ika-20 ng Enero taong 1974 at ipinakita agad ang pambihirang kakayahan nito sa maneuverability at bilis. Isa sa mga pinakamalaking pagbabago na dala ng F-16 ay ang paggamit ng fly-by-wire system. Sa halip na mekanikal na koneksyon sa pagitan ng piloto at mga kontrol ng eroplano, gumamit ito ng electronic signals upang makontrol ang mga surface. Nagbigay ito ng mas mataas na precision at flexibility sa paglipad. Bukod dito, ang disenyo ng F-16 ay ginawa upang maging aerodynamically unstable, isang ideya na kakaiba sa panahon iyon. Ngunit dahil sa fly-by-wire system, na-control ang instability at ginawang kalamangan, kaya't nakamit ang kakaibang liksi sa himpapawid. Ang canopy ng F-16 ay nagbibigay ng halos 360 degree visibility, na napakahalaga sa dogfight situations. Ang upuan ng piloto ay nakarecline ng halos 30 degrees, na nakatutulong upang mabawasan ang epekto ng mataas na G-forces sa katawan ng piloto. Ang lahat ng ito ay nagpapakita kung paano isinama ang disenyo para sa parehong performance at kaligtasan ng piloto. Sa larangan ng armas, may kakayahan ang F-16 na magdala ng iba't ibang klase ng loadout. Mayroon itong M61 Vulcan cannon para sa malapitan na laban, at maaari ring magdala ng iba't ibang klase ng missiles tulad ng AIM-9 Sidewinder at AIM-120 AMRAAM para sa air combat. Para naman sa ground attack missions, kaya nitong magdala ng bomba, guided munitions, at iba pang modernong armas. Ang flexibility na ito ang dahilan kung bakit tinawag itong multirole fighter, handa ito sa halos anumang uri ng laban. Isa pang malaking bentahe ng F-16 ay ang pagiging cost-effective nito. Kumpara sa iba pang fighter jets, mas mura ito sa production at mas madaling i-maintain. Dahil dito, higit sa 25 bansa ang bumili at gumamit ng F-16, kabilang ang Israel, Turkey, South Korea, Netherlands, Pakistan, at marami pang iba.
Sa kasalukuyan, higit sa 4,600 units ng F-16 ang naproduce, at patuloy pa rin itong ginagamit hanggang ngayon. Sa combat history, pinatunayan ng F-16 ang kakayahan nito sa iba't ibang digmaan at operasyon. Isa sa mga kilalang gumagamit nito ay ang Israel Defense Forces, na matagumpay na ginamit ito sa Lebanon War noong 1982, kung saan nakapagtala sila ng maraming aerial victories laban sa Syrian aircraft. Ginamit din ng F-16 sa Operation Desert Storm noong 1991, kung saan naging pangunahing bahagi ito ng air campaign laban sa Iraq. Bukod dito, lumahok rin ito sa iba't ibang NATO operations sa Balkans, pati na rin sa mga misyon sa Afghanistan at Iraq War. Habang tumatagal, patuloy na na-upgrade ang F-16 upang manatiling relevant sa modernong panahon. Isa na rito ang F-16V o Viper variant na may advanced avionics, AESA radar, at mas mahusay na cockpit display system. Dahil dito, nakakasabay pa rin ang F-16 sa mga modernong fighter jets tulad ng F-35 at iba pang 5th generation aircraft. Bagamat mas luma na ang disenyo nito, pinatunayan ng F-16 na sa tamang modernisasyon, kaya nitong manatiling epektibo at matibay sa labanan. Hindi rin matatawaran ang papel ng F-16 bilang training platform para sa mga bagong piloto. Dahil sa kakayahan nitong magsilbi bilang advanced trainer at combat jet, maraming bansa ang gumagamit nito upang sanayin ang kanilang mga fighter pilots. Ang versatility at pagiging subok na sa labanan ay dahilan kung bakit ito ang isa sa mga pinakapinagkakatiwalaang eroplano sa kasaysayan. Kung pag-uusapan ang performance, ang F-16 ay may maximum speed na higit Mach 2, at may combat radius na umaabot sa halos 550 km depende sa mission profile. Mayroon din itong kakayahang mag-operate sa iba't ibang altitude at weather conditions. Ang engine nito, karaniwang Pratt & Whitney F100 o General Electric F110, ay nagbibigay ng matinding thrust na kayang magdala sa eroplano sa matataas na bilis habang nananatiling maneuverable. Sa kabila ng pagiging matagumpay ng F-16, hindi ito ligtas sa mga kritisismo. May mga insidente ng aksidente at mechanical issues noong unang panahon ng operasyon. Ngunit sa paglipas ng mga taon, naayos ang mga ito sa pamamagitan ng masusing upgrades at safety checks. Ang katotohanan na nananatili pa rin itong ginagamit hanggang ngayon ay patunay na nagtagumpay ang disenyo at teknolohiya nito. Kung susuriin, ang F-16 Fighting Falcon ay higit pa sa isang eroplano. Isa itong simbolo ng military innovation, international cooperation, at adaptability. Hindi lamang ito lumaban para sa Estados Unidos, kundi para rin sa maraming bansang kumampi dito. Ang papel nito sa pagbabalanse ng kapangyarihan sa himpapawid ay hindi matatawaran, at ang legacy nito ay tiyak na tatagal pa ng ilang dekada. Ngayon, sa panahon ng 5th generation fighters gaya ng F-35 Lightning II at F-22 Raptor, maaaring masabi ng iba na tapos na ang panahon ng F-16.
Ngunit sa katotohanan, nananatili itong backbone ng maraming air forces sa buong mundo. Ang modernisasyon, affordability, at battle-proven record nito ang nagsisiguro na mananatili itong relevant kahit na sa 21st century warfare. Ang F-16 ay tunay na isa sa mga haligi ng modernong air combat, isang eroplano na nag-ambag hindi lamang sa teknolohiya kundi pati na rin sa kasaysayan ng militar sa buong mundo.